Biglang ang naiga yung tubig sa ilog kaya nakakuha kami ng ganito karaming mga isda. Ako at ang mga pinsan ko, kasama na rin pati ang mga katutubong mangyan ay talaga namang tuwang-tuwa dahil sa dami ng aming mga nakuha. Bago pala ako namulot ng isda ay nagsungkit muna ako ng mga puso ng saging. Sa bundok kasi ng Tralala talagang hindi na kami makasungkit gaano ng puso ng saging gawa kasi ng natuyot na. At dahil nga wala kaming masungkit sa bundok, kaya ngayon makikisungkit muna ako dito sa taniman ng kapatid ni Mama. Meron din ako mga nakita dito ng mga puno ng saging na nagsitumbahan na at meron nga siya mga bunga, kaya lang yung mga bunga niya naman ay halos hindi pa rin mapakinabangan gawa ng mga mura pa. Pero meron din naman ako nakita dito na isang buwig ng mga hinog na, pero sa tingin ko dito ay hinog siya sa pilit. Pero pwede na rin naman tong kainin. Tatlong piraso nga lang ng puso ng saging yung nasungkit ko dito kasi yung iba hindi na kayang abutin ng panungkit ko kaya umuwi na ako. Pagkatapos nga namin kumain ng tanghalian, eto nga tatanaw namin tong ilog na malapit lang din dito sa bahay ng uncle ko na bigla nga naiga at marami na nga kami nakikitang mga mangyan na nagapulot ng mga isda. Kasama ko nga mga pinsan ko at saka mga pamangkin ko ay dali-dali nga rin kami nagsitakbuhan dito para makigulo sa paghuli din ng mga isda. Kung bakit biglang naiga tong ilog, siguro sa taas nito ay merong nagsara at inilipat yung daanan ng ilog. Karamihan nga sa mga nahuhuli namin dito ng mga isda ay yung mga papait kung tawagin namin, mga maliliit lang talaga siya. Habang tumatagal ay naiiga pa siya at doon nga mas lalong lumalabas yung mga isda. Yung mga kasama nga namin dito na mga katutubong mangyan ay meron silang mga dala na mga kulambo kaya mas marami talaga yung mga nakukuha nila kaysa sa amin. Yung iba nilang kasamahan ay namimili din ng mga pinupulot. Ang kinukuha lang ay yung mga hipon, bunog at saka yung mga tilapia. Meron din kaming mga nakikita dito ng mga snake turtle pero hindi namin kinukuha kasi nakakatakot yan, nangangagat. Habang patagal nga rin ng patagal, eh marami pa rin mga dumadating dito ng mga mangyan na gusto ring mamulot ng mga isda. Ganito na nga rin kaagad kadami yung mga nakuha namin kasi marami din kami na namumulot. Kasama ko kasi yung mga maliliit ko na pamangkin at ang mga kinukuha nga nila ay yung mga maliliit na isda. Kung pwede lang talaga sana kaming mamili ng mga kukuhanin namin ay mamimili na lang kami. Kaya lang inanghihinayang naman kami dun sa mga isda na mga maliliit na maiiwan. Syempre mamamatay na lang yun dyan kasi wala nang tubig kaya kinukuha na lang din namin. Kapag kaunti na lang yung tubig, mas nakakatuwang manghuli kasi talagang nagaipon-ipon sila, mas madali silang makukuha. Mas gusto kong manghuli ng mga isda dito sa naiga na kasi talaga makikita mo na siya at dadamputin mo na lang. Hindi katulad dun sa medyo mataas pa yung tubig, talaga makikipaghabulan ka pa. Nung mga oras pala na nanguhuli kami nito ay makulimlim, nakikisama yung ulap kaya talagang tuwang-tuwa kami kasi hindi mainit. Kung tuwang-tuwa ako na nanguhuli, mas tuwang-tuwa yung mga pamangkin ko na mga maliliit, lalo na talaga yung mga kasama namin dito na mga katutubong mangyan. Marami na naman silang pang-ulam. Sa medyo baba pala ng ilog na to ay daanan na siya at lahat nga ng dumadaanan nakamotor, imbis na magdire-diretso sila ay humihinto sila at nakikipulot din. Si nanay nga rin dito na isang katutubong mangyan ay malapit niya na rin talagang mapuno itong isang kaldero na daladala niya kanina. At kami naman, eto nga at halos makalahati na rin namin yung daladala namin dito na timba, o diba, ang dami naming nakuha. Yung isang mangyan pala na kasama namin dito na namumulot, ang talagang pinipili niya lang nakuhanin ay mga tilapia. Madiskarte nga rin talaga yung ibang mangyan na kasama namin dito dahil meron silang daladalang kulambo kaya mabilis sila makarami ng mga nakukuha.
Yung iba nga rin dito ay gumagamit na ng pandala at sila ngayon nakarami dito ng mga nakuha ng mga tilapia. At dahil nga marami na rin naman yung mga nakuha namin, kaya umuwi na nga kami. At habang nakikita nga namin itong mga nakuha namin, iniisip namin kung paano namin ito kukusiin at kung anong luto ang gagawin namin. Ang pinakamarami nga na nakuha namin dito ay itong mga pait na isda. Pero itong mga hipon at saka mga bunog ay medyo marami din naman at saka itong tilapia. Maya-maya nga lang ay naisip ko na gawin ko na lang tong daing at eto nga't inisa-isa pa namin to natanggalan ng bituka itong lahat ng pait na to, talagang tsinaga-tiyaga namin. Pati nga rin pala itong mga tilapia na maliliit ay gagawin ko na rin daing kasi masarap talaga to pag ginawang daing, lalo na't ganito kaliliit. Eto naman mga bunog at saka mga hipon, eto na yung lulutuin ko ngayong gabi. Eto na yung magiging hapunan namin. Hindi ko alam kung paksiw o pangat ba ang tawag sa luto ko na to. Basta tinimplahan ko yan siya dyan ng sibuyas, bawang, luya, tapos asin at saka suka at saka kaunting mantika. Pagkatapos nga niyan ay sinalang ko na rin siya dyan kaagad at hinintay ko na lang siya na maluto. At pagkatapos nga niyan ay eto na, naluto na nga siya. Ibabalot ko pa sana kasi talaga to sa dahon ng saging, kaya lang kasi igabi na, kaya naisip ko na lutuin na lang siya ng ganito. Masarap din naman yung kinalabasan. So yun lang, kain tayo. Thank you for watching!